Samantala, tiniyak ng palasyo na patuloy na nakatutok ang pamahalaan sa kalagayan ng mga residente malapit sa Kanlaon sa Negros Island. Ito'y matapos na muling nagkaroon ng explosive eruption sa Bulkang Kanlaon kaninang umaga. Sa press briefing sa Malacañang, mga kabrigada, binanggit ni Palace Press Officer Claire Castro na walang tigil ang field offices ng D S W D sa Western at Central Visayas sa pakikipag-ugnayan sa mga apektadong lokal na pamahalaan. Tuloy-tuloy din anya ang pagbibigay ng probisyon sa apektadong residente, partikular ang pamamahagi ng family food packs at non-food items. Handa rin daw ang Malacañang na sumaklolo sa iba pang pangangailangan ng mga L G Us, lalo na ang funding. Nabatid na umapela ang L G U ng La Castellana na madagdagan ang kanilang pantustos sa pagkain at iba pang pangangailangan ng mga apektadong mga residente.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.